Ikabit ko na isa, hindi pa.
Hindi pa po, sir. Ayan o. Oh. Nilalantakan pa yung mangga. Inuubos niya yung mangga. Ayan o.
Oo, kamayan. Kamayan ba?
Ayan, uh, katapos lang ng ating installation dito kila Ma'am and Sir, kay Ma'am Sheila. Ayan, shout out. Maraming maraming salamat po. Oh, naganda na naman ng uh, masarap na merienda, pansit, uh, tinapay, soft drinks. Ayan, uh, good morning, good morning mga ka-teammates. Ayan, uh, panibagong araw, uh, panibagong uh, grind at panibagong trabaho. Yan, ng buong Teamworkz C C T V three D. Yan, nandito po tayo ngayon sa uh, isang customer natin o kliyente. Yan, ito ang another contract natin, uh, eight cameras contract, uh, at saka isang uh, I M O Cruiser three sixty. So ayan, uh, nandito po tayo ngayon sa project. Ayan ang ating team, uh, nagbababa na ng gamit. So ayan, kakabitan natin tong bahay nila Ma'am and Sir, ating uh, solid subscriber sa YouTube channel natin at saka sa Facebook account. Ayan. So ayan, install natin to ng eight camera bagong gawa at di pa nila nalilipatan.
Nalaglag yung boxer ko eh, yung ano ko. Ah, yung mga gamit, pakilapag na lang. Sige po. Apo.
Yan, uh, tuloy-tuloy yung ating uh, pag-install ng ating eight camera C C T V installation dito kala Ma'am and Sir. So update tayo. Naka-install na yung ating uh, indoor eyeball dito na dalawang camera. So ang gamit po ng kamerang ito is para dun sa ating uh, entrance door. So kahit na po yung ating entrance door is uh, naka-smart lock ho, o naka-magnetic lock. So ang gamit po ng kamerang ito is uh, para syempre makita yung mga pinto na to. Itong tatlong pinto na to. Yan sa kabila. Para makita yung mga lalabas at papasok dun sa mga kwarto. Ang gamit naman po ng kamerang ito, syempre at the same time ma-penetrate yung area na to, yung ating back door at saka ating tong kitchen, at the same time yung master bedroom. So sa master bedroom, nandito si I K Motovlog ah, nag-eliminate o nag-terminate ng ating mga uh, cables na yan, naka one and one fourth na pipe pataas. So dumaan tayo ng kable dyan, pat palabas dito sa pinabricate natin na uh, plate, uh, plain plate, yung tinatawag na panakip dun sa utility box. So ayan, at the same time, centralized power supply at saka yung recorder. So ayan.
Ito yung ating uh, installation dito sa ating uh, project. Ayan. Andito yung ating isang camera. Ayan. Dalawa po yung kabilaan. Ito po yung kanyang kabice, kabice versa. Ayan. So, ang trabaho po ng dalawang camera na yan is uh, para dito sa uh, bakod gate. Ayan. At the same time, meron tayong isa dito para sa parking area. At the same time, dito sa gate. And tapos meron tayong camera doon sa may nakalabit na wire, hindi pa na-install. Sila Papa Bear uh, nasa likod. So, puntahan naman natin sa likod sila Papa Bear. Uh, nagte-terminate na ng mga camera dito sa likod. So, ayan. Diyan sa kinakatayo ni Bear, may camera tayo doon sa taas. At the same time, may camera din tayo doon kay Anthony.
Last pa yun doon, Master.
Ang tar trabaho dito ng camera na to, siyempre para mai-eliminate o makita po yung mga galawan ng tao rito sa backdoor, dirty kitchen, tsaka dito sa may tangke, at tsaka dito sa may papasok dito.
Ay, ano tawag doon? Sa
Ito namang camera dito, kay, pa, kay Papa Bear is uh, dito sa walkway side na to. Yun po yung trabaho nito. Uh, paikot po yung ating perimeter camera dito. Nakaikot po yan sa bahay. So, ang tawag po sa ganyang segment is a full security. Uh, security perimeter. Ayan, ginagawa na ni, ni Anthony. Ini-install na yung ating uh, camera. Piti ni Papa Bear. So, isa na lang po yung iti-terminate. Yung may kable rito nakalawit.
Tama?
Ayan, update tayo uli dito sa ini-install nila Papa Bear at saka ni Anthony. Ayan, tapos na. Na-install na natin yung camera dito para sa para dito sa walkway. Ayan, para dito yan sa walkway. Tsaka at the same time, syempre dyan sa bakod. So, ayan. Uh, na-install na rin yung camera natin dito. Para naman yan dito sa dirty kitchen at saka dito sa back door. At the same time, kita tong pupunta rito sa C R sa likod, service C R dito sa likod at saka yung uh, motor pump nila. So, ayan, nagde-terminate na dito si Papa Bear. Nag-install na ng camera para dito sa walkway na to. So, ayan, na-terminate na pala yung camera. Ini-install lang nito ni yung camera dito. So, ayan, para yan dito sa walkway. Tsaka at the same time, syempre, para din dito sa bakod na yan.
So, yun lang ang ating update. Update ko kayo mamaya uli kapag uh, napagana na. Tapos na yung ating uh, eight cameras installation dito. Time check, uh, eleven plus pa lang. Mag-alas dose na po ng tanghali. Ayan o. Oh. Alas dose na pala oh. Alas dose na. So, alas dose tayo natapos. Install yung walong camera. So, magpa-final focus na tayo. Final angle tayo ng mga camera. Yan mga ka-teammates, uh, tapos na yung ating eight camera installation dito sa ating uh, project. Yan, papakita natin ng one by one. Yan, biray mo, I K Motovlog. Entrance. Sige. Entrance door and entrance gate. Yan, ito yung kanyang vice versa. Para makita naman yung sa kabila. Side walkway. Yan, kita, pati yung lanay. Yan, lanay. Kita rin yung kanilang storage at saka power tank. Kabilang side na walkway. Ayan. Ayan. Back door, going to kitchen and master bedroom. Ayan. Entrance door. Uh, kita yung tatlong, tatlong kwarto. Lahatan. Ayan, ang ganda oh. Yan, job well done. Nag-prepare po ng lunch sila ma'am and sir. Ayan, maraming maraming salamat kila sir. Shout out. Ayan, ganda ng ano, sarap. Pinaghandaan tayo ng masarap na pagkain. Ayan.
You use two because they're very thin.
Ayan, tayo ng manok. Paboritong paborito ni I K Motovlog.
No problem.
Chicken, rice, barbecue, ayan, banana. Ayan. Jack, paborito mo Jack, oh.
For the lunch, sir.
Paborito mo.
Thank you for the food.
Ayan, maraming maraming salamat kay sir. Ayan, shout out kay sir. Ayan, thank you for the, the lunch.
Our pleasure. So everybody get uh, also, we have also Coke, Sprite. Uh, take please also take the this fork and
Thank you, sir. Pray muna tayo.
you see.
Oo, kamayan.
I will, I will mix
Kamayan ba? Kamayan ba?
Mamaya
Ah, oo.
Sumakay tayo dito. Teka lang, gagagalit eh. Binuksan pa yung jeep eh. Hindi sa ano na. Hindi sa Tarlac na tayo na
Mm.
Yan, maraming maraming salamat kila Ma'am and Sir sa napakadaming lunch na pinrepare.
Parang ganito ng Tarlac eh.
Oh.
Sa ano yun?
Happy Fiesta.
Siya?
Tarlac. Tarlac.
Ano, sa Tarlac ka?
Dami po. Oh.
Ang ng
Isda.
Tarlac yun yung ano. Tawag doon?
Daming, ano?
Yung Ilocano, mga Ilocano.
Hindi ko nakalala ko. Hindi ko kasi hindi
Yung hindi maubos, take out.
Hindi mo pakibalot.
Okay, hindi maubos, take out.
Basta bubulsa mo lang. Patuloy sa mga.
Yan mga ka-teammates, magandang tanghali. Nakita niyo po, tapos na po kaming kumain. Yan, katapos lang po namin kumain. Pero may naiwan po rito. Ayan o. Hindi pa po sir. Ayan o. Nilalantakan pa yung mangga. Inuubos niya yung mangga. Ayan o. Oh. Oh. Diba? Oh. Tapos na po kami. Lahat siya naiwan dun sa mesa. Kami lahat tapos na. Ayan o. Papahinga na. Si Aiki Motovlog yun. Naiwan sa lamesa. Nilalantakan yung mangga. So ayan again. Ang ating mga camera. So all solid. Siniset up na nila Adeng at saka Anthony yung I M O na i-install natin dito, yung three sixty na two-way talk. Ito yan sa pinakaharapan nila. Uh, para ma-penetrate din yung lugar dito at the same time uh, makapagsalita kapag uh, may tao sa harapan ng gate, delivery, Lazada or what na online uh, online na order. So uh, pwede nilang kausapin dito sa camera na nandito sa ating uh, I M O Cruiser na three sixty two-way talk audio, full color day and night. So yan na uh, nagki-create na si Aiki Motovlog ng uh, LAN at saka yung power, uh, power adapter. Yan, dun yan naka-install sa pinaka ilalim ng spandrel. So ito yung ating I M O Cruiser three sixty. Yan. So isi-set up natin yan via hybrid doon sa ating uh, X V R recorder. So magiging nine cameras yung lalabas sa monitoring.
Yan, uh, kasalukuyan na pong ini-install nila Adeng at saka ni Anthony yung ating uh, iMo Cruiser full color two-way talk audio rito sa kanyang entrance door. Actually, uh, backup C C T V lang naman yan, pero isa sa mga pinakamaganda yan na wireless camera. Pero i-exhibition po natin yan via hybrid. Yan, lalabas din siya sa ating X B R ng Dahua.
Okay. Let's go outside. Somebody drill over my slippers.
Yan, uh, katapos lang ng ating installation dito kila Ma'am and Sir, kay Ma'am Sheila. Yan, shout out. Maraming maraming salamat po. Oh, naganda na naman ng uh, masarap na merienda, pansit, uh, tinapay, soft drinks. Oh. Bubusugin talaga yung teamworks ni Ma'am Sheila. Oh, yan, shout out kay Ma'am Sheila.
Thank you, madam.
Napakasarap ng pinapakain sa teamworks. Baka umuwing mataba yung mga teamworks. Di na mo magtrabaho.
Mamimigay kami nito.
Ma'am, kailangan niyo po ba ng ampon? Ampon. Paampon. Papaampon na po kami sa inyo. Parang ang dami pagkain mo lagi dito eh. Ayun, sarap. Ma'am, thank you ah. Thank you so much. Yan, thank you.
Salamat sa
Yan, yan si Ma'am Sheila. Yan, napakabait. Oh, ang dami pagkain, oh.